Kasado naman ang investigasyon ng mga otoridad sa pagkamatay ng dalawang babae at isang napagkamalang sospek sa Davao del Norte. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Balita mula sa Davao del Norte. Nagsasagawa na ngayon ng initiative o motu proprio investigation ang Philippine National Police Internal Affairs Service kaugnay sa madugong krimen na kumitil sa apat na buhay sa Tagum City noong Huwebes ng hating gabi noong Agosto nuwebe, dos mil twenty-four. Ito ay matapos na aksidente na baril ng isang membro ng Davao del Norte Police Provincial Office na rumisponde sa malagim na insidente ang isang twenty anyos na bystander na kinilalang si R J Kahilog na nasa crime scene para tumulong sa mga biktima. Si Kahilog na pinaniwalaan ng mga pulis na suspek ay tinamaan ng ligaw na bala na pinaputok ni Staff Sergeant Richard Ibanez. Batay sa spot report na ibinigay ng Davao del Norte Police Office, dalawang empleyado ng isang shopping mall sa lungsod ang pinagsasaksak hanggang sa mapatay gamit ang kitchen knife sa kanilang boarding house sa Talisay, Zara, Magupo East. Kinilala ang mga ito na sina J C May Tabang, labing-walo anyos, at Juan Rondan, twenty-eight anyos, habang na-neutralize ng mga pulis ang suspek na nakilalang si Nelson Narbasa, trenta y tres anyos, na isang security guard. Na-recover ng Davao Norte Provincial Forensic Unit ang pitong fire cartridge cases at tatlong fired bullets na pinaniwalaang galing sa nine millimeter caliber pistol na dinala sa kanilang kustodiya para sa karagdagang ballistic examination at isang kitchen knife na may sukat na higit sa trenta y siyete pulgada. Samantala, nanawagan ngayon ng hustisya ang mga kaanak ng mga biktima, lalo na ang pamilyang Kahilog, dahil naniniwala sila na pagkamalan lang na suspect si R G Kahilog. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Cordillera, inaresto ng mga operatiba ng Cordillera P N P ang apat na drug personalities kasabay ng uh, pagsamsam ng higit limandaan libong pisong halaga ng ilegal na droga sa magkakaiwalay na anti-illegal drug operation sa Cordillera kahapon. Sa Baguio City, natiklo sa bisa ng warrant of arrest ang isang trenta y tres anyos na suspek sa Barangay Bakakeng Central. Nakumpiska nito ng animnapu't dalawang gramo ng shabu at sampung gramo ng marijuana na nagkakalaga ng four hundred twenty-two thousand eight hundred pesos. Isa pang street-level individual ang natimbog at nakumpiska ng shabu sa bypass operation sa lungsod. Naresto naman sa Tabuk City, Kalinga, ang isang high-level individual na nagbenta ng halos labing-anim na libong pisong halaga ng shabu. Samantalang sa Bangued Abra, nadakip ang twenty-seven anyos na street-level individual na nakumpiska ng higit walong libong pisong halaga ng shabu. Ang apat na suspek ay sasampa ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Para sa M B C T V Network News, ito si Romy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakalaboso ang dalawang lalaki matapos ikasa ang drug buy bust operation at makabili ng droga at makumpiskahan ang mga ito ng baril sa Roman Highway, Barangay San Francisco one, Limay, Bataan. Sa ulat mula kay Limay Chief Major Dennis Duran, nagkasa ang kanyang tanggapan Drug Enforcement Unit ng bypass alas diyes ng gabi sa mga sospek sa pamumuno ni Deputy Police Captain Eduardo E. Conchada Junior na kinilala ang mga sospek na sina alias Rogin, twenty anyos, residente ng Barangay Palian Hermosa at alias Alfredo, treinta y seis anyos, residente naman ito ng Barangay Luz Limay. Nang magpositibo na makabili ang nagpanggap na buyer na pulis ng droga na ang mga ito ay agad na inaresto. Nakumpiska sa mga nadakip ang ilang pakete na naglalaman ng shabu at nabawi din ang ginamit na mark money at isang thirty revolver na kargado ng bala. Dinala ang mga naaresto sa Limay P P Station at naharap ang mga ito ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five at Republic Act ten five nine one. Para sa M B C T V Network News, Danny Kumilang, R S thirty-seven, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.